Aries, para sa two-digit number game ay number eight at number sixteen, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, na liwanag ng buwan at sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number fourteen at number thirty-six. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red. Ang mga dalang numero ay number ten at number twenty-three. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number forty-two at number nineteen. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number two, number five, at number one. Taurus, para sa two-digit number game ay number nine at number sixteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-nine at number thirteen. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red. Ang mga dalang numero ay number thirty-one at number ten. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number forty-five at number twenty-two. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number three, at number five. Gemini, para sa two-digit number game ay number thirteen at number ten, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number seventeen at number thirty-six. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number forty at number twenty-one. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number five at number thirty-seven. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games, ay number two, number six, at number three.
Cancer. Para sa two-digit number game ay number eight at number seventeen, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number eleven at number twenty-nine. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero labing-anim at number forty-eight, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number thirty-one at number three, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games, ay number one, number two, at number six. Leo. Para sa two-digit number game ay number ten at number sixteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number forty-four at number eleven. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number thirty at number twelve, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number eighteen at number four, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number three, at number two. Virgo. Para sa two-digit number game ay number nineteen at number sixteen, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number twelve at number twenty-five. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number fifteen at number thirty-two, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number twenty-one at number thirty, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number one, at number two. Libra. Para sa two-digit number game ay number eight at number sixteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-three at number thirty. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number eleven at number six, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number thirty-four at number eighteen, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number two, number six, at number four.
Scorpio, para sa two-digit number game ay number eight at number seven, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number sixteen at number twenty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number twenty-four at number forty, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number two at number fifteen, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number two, number one, at number five. Sagittarius, para sa two-digit number game ay number sixteen at number fourteen, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-three at number thirty. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number eleven at number twenty-nine, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number thirty-four at number forty-three, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number two, at number one. Capricorn, para sa two-digit number game ay number twenty at number ten, mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan, at ang magic number mo ngayong araw ay number twenty-five at number nineteen. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero tatlumpu't lima at number forty-two, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number five at number sixteen, mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, na bigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number three, number six, at number two. Aquarius, para sa two-digit number game ay number nine at number fifteen, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number forty-three at number twelve.
Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number twenty-five at number thirty-one. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number five at number forty-two. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number one, at number three. Pisces, para sa two-digit number game ay number eleven at number sixteen, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, na liwanag ng buwan at sikat ng araw. Ang mga magic number mo ngayong araw ay number twenty-nine at number thirty-one. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red. Ang mga dalang numero ay number five at number nine. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number twenty-four at number eighteen. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa three-digit number games ay number six, number one, at number five.